Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ngayon guys ay magluluto na naman ako ng gulay. Ang lulutuin ko naman ngayon guys ay ano naman to, ah, sayote. Ginisang sayote naman tayo ngayon guys. Kahapon ay kalabasa, ngayon ginisang sayote naman. Ayan. May lahok naman tayo ditong kunting baboy. Ayan. Ang gagayatin ko muna tong ano guys, ah, carrots at saka mga sibuyas, bawang. Ayan guys, ready na yung aking lulutuin. Magluluto na ako guys. Ayan guys, magsisimula na ako magluluto guys. At anong oras na? Magluluto na tayo guys.
Ayan guys, luto na yung aking ginisang sayote. Pasensya nyo na guys, maraming sabaw. Alam nyo na, gawa ng mga apo ko guys, kailangan maraming sabaw. Kunting ano pa guys, kunting kulo pa. May sinaing na ako guys. Pag nagsaing ako sa umaga, diretso na yun hanggang gabi. Para tipid sa ano, sa gatong. Ayan, kunting kulo na lang yan guys, luto na yan.
Luto na siguro to guys. Kasi pag sobrang labog, ang, ang pangit ng nguyain pag sobrang labog. Ayan, luto na yan guys. O diba guys, ginisang sayote, ang dami sabaw. Kami lang ang naggigisa ng sayote guys na maraming sabaw. Pasensyahan nyo na guys kasi may alaga kasi kami guys. Ayun guys, luto na yan guys.
Ayan guys, andito ako sa bilihan ng bigas. Bibili ako ng twenty-five kilos. Kuya, pabili ng isa nito. Isang twenty-five kilos. Ayan guys, yung asawa ko na lang pinagbayad ko doon. Nahiya ako mag, ano doon guys, kasi hindi pa ako nakakaligo. Biglaan kasi yung punta namin dito. Bibili pati ako ng isang tray na itlog. Ah, nagbaba? Nagbaba ng sampung piso. O, bibili tayo ng itlog ah! Ah, kakarga muna kami ng gas guys. Lima kilo talaga. Ikaw na bumaba, Felipe. Ah, kumuha ka dyan. two fifty-five. Wala dun sa pinuntahan namin guys. Wala na silang X L kaya doon kami sa palengke banda bumili ng itlog.
Wala na, bumaba. Oh. Aba, tindahan mo ta? Aba, ang dami mo palang ano kuya. X L lang kuya. Tindahan mo pa. Ano to, bago o matagal ka na? Ah. Ang dami mo palang negosyo kuya ah. Baka bukod dun sa prutas, may iba ka pa. Ah. Ay, hindi yan po. Ano yan? Kamatis yan. Dito na. Ayan guys, nakabili na kami ng itlog. Pauwi na kami. Dito kami dadaan sa kabilang barangay. Kanina sa kabilang barangay kami dumaan. Ngayon dito naman sa kabilang barangay pa. Ayan guys, ito nga pala yung binili ko kahapon na itlog at saka yung bigas. Yung bigas guys, ah, nabuksan ko na kasi kumuha ako ng pangsaing namin dyan. Ayan, nabuksan ko na siya. Tapos yung itlog, nabuksan ko na rin kasi may bumili. Ayan, sasalin ko muna guys sa lagayan. Kahapon ko pa ito binili guys, pero ngayon ko palang isasalin. So sobrang busy guys. Pag may alaga talaga kami guys, talagang wala ka ng ibang gagawin. Alaga lang talaga. Kaya pati sa pagsalin ng itlog, hindi ko magawa. Ang liit ng X L yung binilhan namin. Yung binilhan ko kasi guys kahapon, ano, ah, sa, ano, sa umaga naglalako siya ng, ano, ng prutas. Tapos hindi ko alam may pwesto pala siya sa bayan na ano, mga tinda niya itlog, may mantika. Kahapon ko lang nalaman guys na may pwesto pala siya sa bayan. Bali, asawa niya ang nagbabantay doon. Kahapon wala siyang tinda kaya siya nandoon. Nagulat ako kahapon guys nung nakita ko siya kasi hindi kasi kami doon sa kanya nabili ng itlog doon. Sa una kasi namin pinuntahan guys, wala ng X L. Kaya doon kami napabili sa kanya. Naglalako yun dito sa barangay namin ng prutas. Ang liit lang ng ano niya, X L. Oh.
Ayan, may nabili na kasing tatlo guys, kaya ayan, kulang na ng tatlo. Ayan guys, tapos ko nang isaling itlog sa lagayan niya. Tapos ito, bigas, ah, babalutin ko naman to ng paisa-isang kilo, pero sa isang sa susunod na upload ko na lang maipapakita yung pagbabalot ko dito sa bigas. Ayan. Ayan guys, bye-bye na muna guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.